Mga idol, malakas ang hangin doon sa two seven. Papunta rito ang hangin. Sasalubungin nila itong eroplano. Eh, makita eh, ano natin ng konti. Ayan na siya mga idol, oh. Malanding yan. Abangan natin. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell button para makapanood ng mga ganitong video mga idol. Paglapag at paglanding ng eroplano. Sana siya mga idol. Layo na pala siya mga idol. Ayan na siya mga idol, layo na. Antayin natin yung paglapag niya mga idol. Maganda panoorin ito. Ano pa? Yung naririnig yung tunog yan, andar ng traktora yan mga idol. Kaya siya sa may malapit na siya sa mga ano, kabundukan. Ayan na siya mga idol. Lumiko na siya. Hmm, yan na, kitang kita natin yan dito mga idol. As usual, pinagilid tayo ng tower for ano, for safety landing yan mga idol. Para walang mga ibon-ibon na gumalaw dyan. Malapit na siya mga idol. Na. Sinisipat niya na yung runway. Kung diretso yung kanyang ano. Ayan na, umilaw na siya. Pababa na yan, palanding na yan. Saglit na lang yan mga idol. Hindi pala umilaw yun mga idol, tinamaan ng sikat ng araw lang pala oh. Sikat lang pala ng araw yun. Tinamaan ng sikat ng araw kaya kumikislap. Wow, ang ganda naman panoorin ito.
Oh, ganda panoorin mga idol, oh. Wow. Ah, kuhang-kuha ang kanyang paglanding, ang ganda. Maraming salamat sa panonood.